Ba kay VP Sara Duterte? Kamakailan, inihayag ni Pangalawang Pangulo Sara Duterte ang kanyang paniniwala na siya ay kabilang sa listahan ng mga target ng International Criminal Court, ICC. Ayon sa kanya, ito ay base sa mga naitalang pag-uusap nila ng kanyang ama, dating Pangulong Rodrigo Duterte, habang ito ay nasa kustodiya ng ICC. Sinabi rin niya na inaasahan niyang maunang maaresto sina Senador Ronald De La Rosa, dating PNP Chief Oscar Albayalde, mga General Vicente Danao at Romeo Caramat Jr., at Senador Bong Go bago siya. Gayunpaman, ayon sa mga opisyal na ulat, wala pang inilalabas na arrest warrant ang ICC laban kay Sara Duterte. Ang tanging kumpirmadong warrant ay laban kay dating Pangulong Duterte, kung saan binanggit ang co-perpetrators, ngunit hindi pa inilalantad ang mga pangalan ng mga ito. Matagal nang usap-usapan ang posibleng pagkakasangkot ni Sara Duterte. Ayon kay dating Senador Antonio Trillanes IV, siya raw ang magiging tertiary accused sa ICC case, sunod sa kanyang ama at kay De La Rosa. Samantala, binanggit din ni Senador M. Marcos ang mga tsismis na may susunod pang mga warrant na lalo lamang nagpainit sa issue. Gayunman, ang mga pahayag na ito ay hindi opisyal na kumpirmasyon mula sa ICC. Marami ang nakikitang layuning political dito, tulad ng pagpapalakas ng suporta o paghahanda ng publiko sa posibleng legal na hamon sa hinaharap. Sa ngayon, malinaw na chismis pa lang ito, hindi pa katotohanan. Hanggat walang opisyal na anunsyo mula sa ICC, mananatiling spekulasyon ang mga pahayag laban kay Sara Duterte.